Philippine Coast Guard ngayong araw sa kanilang third official day ng search and retrieval operation dito sa Taal Lake. Pero ani P C G Southern Tagalog Commander Commodore Geronimo Tovilla, normal lang daw ito dahil leapfrogging ang ginagawa nilang pamamaraan sa paghanap ng mga sako. Kaya tuloy-tuloy pa rin daw ang kanilang operasyon dito sa lugar. Nanindigan din ng P C G na walang tanim sako na nagaganap dito sa lawa. Sinimulan ng P C G ang kanilang initial diving operations bandang alas otso ng umaga ngayong araw, kung saan umabot daw ng eighty-four minutes ang overall bottom time ng technical drivers. Isinagawa naman ang second dive bandang alas diyes ng umaga.
Yung search area natin, lumipat na tayo from yung last na nakuha natin kahapon, no, na suspicious object, nag-move tayo ng uh, northeast.
Nananatili naman ang poor visibility sa Taal Lake at dahil negative ang search and retrieval ngayong araw,
We will be adjusting to another part, no? We will move again. So hanggat makover natin yung buong, uh, kumbaga circumference ng buong search area natin.
naglabas din ng underwater at drone video ang Philippine Coast Guard kung saan makikita ang mga sako na bahagyang natatabunan ng burak. Naging tampulan pa ng puna ang mga sako na ginamit ng Coast Guard sa pag-retrieve ng mga buto mula sa Taal. Isa sa mga bumanat ang dating tagapagsalita ni President Duterte na si Attorney Harry Roque.
Dumalo si dating spokesperson Attorney Harry Roque sa isang pagtitipon ng mga taga-suporta ni F P R R D sa Paris. Ang nasabing pagpupulong ay inorganisa ng Development in Diversity and Solidarity o D D S Europe at ito ay dinaluhan ng mga taga-suporta ni F P R R D mula sa Germany, Austria at United Kingdom.
Uh, ngayong araw na ito, uh, aming uh, inimbitahan si Attorney Harry Roque upang uh, iparating sa ating mga supporters dito sa Paris ang uh, tunay na kalagayan at ang kaso ni uh, Pangulong uh, Duterte.
Sa harap ng mahigit limampung supporters ni F P R R D, isinalaysay ni Attorney Roque ang mga pangyayari simula nang madala ang dating Pangulo sa The Hague at gayon din ang kanyang health issue. Nagkaroon din ng pagtatanong sa bawat supporters lalong-lalo na sa kanyang interim release. Naibahagi din ni Attorney Roque ang status ng kanyang asylum demand sa the Netherlands. Ayon sa kanya, siya mismo ang tatayong abogado sa hearing ng kanyang demand na gaganapin sa Lunes.
Dun sa aking asylum kung saan ako na po ang tatayong abogado para sa sarili ko.
May mga kababayan din tayo na nananawagan kay President Ferdinand Marcos Junior na humihiling na pabalikin si F P R R D sa Pilipinas.
Naririto kami ngayon, nagtitipon na lahat ng mga supporters ni Tatay Digong. Tanging hiling lang namin na maibalik na si Tatay Digong sa bansang Pilipinas.
Sa panayam ng B N C kay Attorney Roque hinggil sa totoong kalagayan ni F P R R D, ibinahagi niya ang paglalarawan ni V P Sara sa kanyang ama na nakadetain sa I C C Detention Center ng apat na buwan.
Pinagkokomento na ng Supreme Court ang parehong Kamara at Senado sa mga petisyong nagpapahinto sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Para mabigyan ng mas malinaw na konteksto ang korte tungkol sa impeachment, inutos nito sa Kongreso na magsumite ng mga pinanumpaang impormasyon na suportado ng mga dokumento. Kabilang sa mga hinihingi ng S C ang status ng unang tatlong impeachment complaint na inihain ng mga pribadong individual, ang eksaktong mga petsa kung kailan inendorso ng miyembro ng Kongreso ang nasabing complaints at kung may discretion ba ang House Secretary General kung kailan itatransmit sa House Speaker ang complaints. Gusto ring alamin ng S C kung anong committee ang sumulat sa Articles of Impeachment, kailan ito nabuo at kung naibahagi ba ito sa lahat ng miyembro ng Kamara. Pinako-consolidate din ng kataas-taasang hukuman ang dalawang petisyon kaugnay sa impeachment trial. Kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na kanila nang natanggap ang formal na utos ng S C noong Huwebes, July ten. Na-forward na rin daw ito sa kaukulang mga opisina.
Sa Red Sea. Sabado ng gabi nang salubungin ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers at iba pang kinatawan ng pamahalaan ang mga seafarers sa N A I A Terminal three. Nasa labing pito na ang kabuang bilang ng mga Pinoy na tripulante na nakauwi na sa bansa. Ayon sa D M W, nakahanda na rin ang Comprehensive Reintegration Support mula sa pamahalaan para matiyak ang maayos na pagbabalik ng mga tripulante sa kanilang pamilya at komunidad.
Ibinunyag ng Presidential Anti-Organized Crime Commission or P A O C na dumarami ang reklamo laban sa pang-aabuso ng ilang online lending application kung saan nasa mahigit fifteen thousand complainant na ang kanilang naitala. Ayon kay P A O C Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, karamihan sa mga biktima ay mga guro, professor, O F W at mga Pilipinong nasa low-income status na ginagamit nila para sa emergency cash gaya ng pambayad ng renta, medical bill at tuition fee. Dagdag pa ni Cruz, two hundred na ang humarap sa kanila at nagkwento ng mga pang-aabuso na natatanggap mula sa mga online lending app. Kasunod ito ng inulunsad ng P A O C na one-stop shop para sa formal na paghahain ng reklamo laban sa mga online lending app.
Right over might. Sa ikasyam na anibersaryo ng makasaysayang Arbitral Award sa South China Sea, mas pinagtibay ng Pilipinas ang posisyon nito sa West Philippine Sea. Ayon sa National Maritime Council, dapat na ituloy ang pagkumpronta sa mga illegal at coercive actions sa territorial waters ng bansa. Binding, final at kailanman hindi mabubura ang desisyong ito. Kaya nananawagan ng N M C sa mga Pilipino na bigyang importansya ang twenty sixteen ruling na malinaw na pumanig sa Pilipinas.